So hello mga kaibon. So nandito tayo sa aking aviary. Katatapos ko lang magpakain. Alas 10 na ng gabi. So ayan mga kaibon, katatapos lang yan, no? Pawis na pawis. So ayan mga kaibon. Ito may magkukan tayo kasi malapit na aking birthday. So magba-birthday sale tayo mga kaibon. So ayan mga kaibon, kailangan lang makinig kayo sa akin sasabihin mga kaibon. Birthday sale to. Wala pong pamimigay na ibon. So birthday sale lang. So ayan, share ko lang konti yung mga kasama nating nag-iibon, nag-uumpisa. So minsan lang naman to, pasasalamat lang mga kaibon. Oh, so pagbigyan nyo na ako kasi birthday ko naman, malapit na. So ayan mga kaibon, kailangan lang po naka-subscribe kayo sa YouTube channel ko, Warren Palacpac Kaibon, at sa aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, at saka sa aking Facebook account na Mr. Tigasin, Warren Palacpac Kaibon. So ito mga kaibon, makinig kayo. Lahat ng follow, 1,000 na lang mga kaibon, kahit anong klase yan. Lahat ng split at ng mga black eye, 500 na lang. O, yung mga sa follow, ikukan ko sa inyo, sabihin ko yung mga follow niyan is mga heavy pied line, white face pearl pied, may mga medium pied. So ipapakita ko sa inyo yan lahat. At sa mga split naman, may mga heavy pied, yata yan, o medium pied, at mga clear pied. Pero yung mga clear pied ko, hindi ko sure kung split sila. So ayan mga kaibon, no, mga possible lang. So nagkahalo-halo na kasi sa sobrang dami nila. So kung nakikita nyo, dalawang flight yung ipapa birthday sale ko mga kaibon. So ipapakita ko sa inyo, lahat ng black eye possible na split follow sila. Saka possible na silver line na split follow. So ayan mga kaibon. So nakita ninyo naman yung mga ibon ko. So hindi naman pagmamayabang, wala naman tayong normal. Ang pinaka-normal lang natin ay split follow. So ayan mga kaibon, ipapakita ko na sa inyo yung mga ibon na ipapa birthday sale natin. Saka sa mga gender, ang gender na lang lahat mga kaibon kasi mahirap yung mamimili kayo ng gender. So screenshot nyo lang yung gusto nyo natitipuhan yung ibon. Hindi ko na alam kung anong gender niyan. So baka sa dami niyan, baka magkamali ako masisisi. So ayan mga kaibon, ganun na lang, iwan natin, isantabi natin yung mga gender nila. So yung mga mutation lang nila ang maibibigay ko sa inyo. Pero naibigay ko na sa inyo, ganun lang mga mutation nila mga kaibon. So ayan mga kaibon, pakita na natin sa inyo.
So ayan mga kaibon, yung unang flight. So ayan, tignan nyo na mga kaibon. Ayan sila. Ayan, mga heavy pied line na din yan, mga split, mga silver line. So ayan, ito yung unang. Screenshot nyo na lang mga kaibon. So total, hindi naman sila lumilipad. Makikita nyo na lahat yan. Mga heavy pied line, split fallow yan, mga kaibon. O ayan oh, ang ganda oh, red eye yan. Kaso lang wala pang buntot. Ayan mga kaibon, medium pied. So ayan, halos lahat dito medium pied na heavy pied, medium pied na split fallow na heavy pied line. So ayan, may isang fallow dito, medyo malinis. So ayan mga kaibon. So kung nakikita nyo, maliwanag naman. So ayan. Screenshot nyo na lang kasi mahirap yung picture-picture pa na isa-isa. So ayan mga kaibon. Ayan, sa tingin ko heavy pied na rin to, pasok to. Ayan mga kaibon, no? Ayan, possible na split fallow, split fallow yan. So ayan. Ayan yung fallow na isa, oh. So ayan, parang pied na rin yan. Pero heavy pied line pa rin yan mga kaibon. So ayan. Ayan. Gandang klase na rin yan. Kasi heavy pied, sa heavy pied fallow yan na galing. Malinis na linis na rin sila mga kaibon. So ayan sila sa unang flight. So kayo nang bahala kung screenshot nyo. So ayan mga kaibon. Maliwanag naman yan sa buwan. Oh, except tayo sa mga gender ha, mga kaibon ha. Mutation lang. Pakita natin yung isa naman. So ito naman yung mga second flight, mga halos lahat yung fallow dito. Fallow pearl pied na heavy pied line. So ayan, mga pearl pied na split fallow. Ayan sila mga kaibon. So screenshot nyo na lang din. Marami rin yan. Mga split fallow lahat po to. So ayan mga kaibon, meron ditong malinis na isa. Di ko sure kung split siya ng split ng fallow, parang clear pied. Pero karamihan dito, ayan ang mutation, mga pearl pied na heavy pied line na fallow. So ayan, halos fallow lahat po to mga kaibon. Kunti lang ang split fallow dito na heavy pied line. So ayan, screenshot nyo na lang. Madami-dami to. So ayan, nasabi ko na kung anong presyo niya, baka mapagalitan tayo. At yung mga split fallow, ganyan din mga kaibon. Hindi isa ng kanyan. Pag black eye, isang presyo. Pag red fallow, isang presyo. So ayan mga kaibon, tignan nyo na lang yung unang nasa unan ng video kung magkano. So ayan. Birthday sale lang to mga kaibon, pasasalamat. So ayan, pagbigyan nyo na ako para maubos na to. Ito, meron pa yatang clear pied dito, pero hindi ko alam kung Follow siya kasi nagkalo-halo, split follow siya. So ayan. Magandang klase rin yan kahit na hindi split, pero hindi ko sure kung split siya o hindi. So ayan mga kaibon. Titigan nyo na. Tapos screenshot nyo na lang, oh. Screenshot nyo na lang mga kaibon. Halos follow lahat yun nandito. Kunti lang ang split. Kikita nyo na naman sa red eye mga kaibon. So ayan. Madami po sila. Okay, hanggang birthday ko po yan mga kaibon. So ayan, nakita nyo na mga kaibon yung birthday sale natin. Hanggang birthday ko po yan. So PM na lang po kayo, screenshot. Then, ayun na, kung gusto nyo. O, ipapadala natin sa inyo na yung transportation para naman makabawas-bawas tayo. Yan, marami po sila. Mamimili po kayo doon. So ayan mga kaibon. So basta nakasubscribe lang kayo sa YouTube channel ko at sa Facebook page ko. Naka-follow kayo at sa Facebook ko mga kaibon. So ayan mga kaibon. Tapos na po ang pagpapakain. At yan ang aking birthday sale sa ating mga kasamang nag-iibon. So malaking discount na po yon mga kaibon. So ayan, hanggang sa muli. Paalam mga kaibon.